Sa ilalim, ang dami.
Ah, kinakain yan.
Oo, nilalagay. Masarap pa sa kamote yan eh.
Pwedeng putulin yan. Paano yan?
Oo, pwede mo putulin, pwede mo i-grass cutter yan.
Yan, meron dyan.
May bubuli dyan.
Mga kasingkit, kung makikita ninyo, itong inaapakan namin, sobrang lubog talaga. Pero kami napanood na yung mga kobra daw, ang gagaling nila magtago sa mga damo. Ay! Parang naulit na naman yung kaba namin ni Jose dun sa bakuran nila. Pakita mo sa kanila yung lalim ng ano. Ayan, yan. Tingnan nyo to, oh.
Kaya nga, natabunan na ng buhangin.
Oh. Sinimulan na naming putulin ang mga damo mula sa pinakamaliit na usbong hanggang sa malalaking talahib na matagal nang nanirahan sa lugar. Isa itong maingat ngunit masigasig na proseso. Dahan-dahan naming nilinis ang paligid. Bawat hagod ng grass cutter ay unti-unting nagbubunyag ng dating anyo ng lupa. So sa mga magsasabi po dyan, bakit hindi nyo nalang pinatrabaho? Kaya nga po kasi kami nandito para kami na yung gumawa para makales sa gastos. At doon sa bahay kubo kasi nag-iipon pa kami ng pangmateryales, kaya dito muna kami. Tiis-tiis muna. Ganito lang ang buhay namin sa bukid. Walang ibang kikilos kundi kami lang talaga.